Dito na naman ako sa bundok. O, ayan, oh. Para makita ang lake. Wala, dito lang pasyalan ko. Ayan, medyo may tao. Summer na. Tapos, walang pasok ang mga estudyante. Kaya may tao na dyan. Ang sadya ko dito yung ano, mga bunga ng cherry doon sa kabila. Titignan natin. May zipline din dito. Kasi hindi nag-ooperate pagka konti lang yung tao eh. Yan. Ito. Yan yung zipline. Papunta doon sa dulo. Napakita ko na to dati pa dun sa una kong mga videos. Ayan. Matigas siya eh. Balatan muna natin. Ayan, yan yung itsura niya pag hilaw pa. I mean, hindi pa siya hinog. Pag brown na yung balat, yan, okay na siya. Walnut na. I mean, walnut ng katulad na ng ano, kinakain ni Jackie Chan. Tapos ito yung mga apple. Ang dami oh. Ayan oh. Hindi pa hinog. Oh, maliliit pa. Ang dami. Hindi naman nila masyadong pinapansin dito eh. Dahil marami kasing mga apples sa mga nakahalat lang. Meron pa dito sa kabila. Andito na tayo sa mga cherries. Ay, nawala yung mga book. Ay, meron pa. Ito sila. Ayan. Nalalaglag na. Hindi sila yung masyadong hinog. Paano nasisira na? Wala, pabulok na pala sila. Oh. Wala din naman nang pumapansin sa mga yan. Parang aratilis lang. Ayan sa atin, oh.
Ala, bubulok lang. Ito pa yung isang apple. Mga hilaw pa. Madami. Ewan ko lang kung kinakain nila ito pagka nahinog na. Yan pa isa. Ito pa, ang dami talaga. Nagkalat. Hindi nga lang siya mga malalaki. Maliliit lang siya. Gusto kong bumaba. Baba tayo, pupuntahan natin yung ano. Doon ako galing. Kabila. Doon. Ang dami ng tao. May naliligo doon, oh. Nagda-dive. Yan. Ah. Sarap. Meron din dito lumalangoy. Malalim yan. Nandito na tayo sa baba. Pang ganito. Yan siya.
Tapos nandito yung bukal, oh. Dito nanggagaling yung mga tubig siguro.
Puntahan natin yung nagda-dive kanina. Doon sa may kabilang side, malapit na tayo.
Itong lake na to pala ay dating minahan at maraming mga naiwang mga gamit nila sa ilalim at pwedeng mag-dive. Sabi nung nakausap ko, pwedeng mag-scuba dyan sa loob, ay ilalim. <laughs> Tapos makikita yung mga, may mga train daw, mga sasakyan, mga ganon.
Sila yung mga nagda-dive kanina. Yung mga nandun. Uwi na. Napalaban ako sa Inglisan dun sa mga bata doon. So hanggang dito na lang. Bye-bye! See you next time!